Welcome back, guys. Frank Suson, I'm here. Guys, ito nga pala yung trabaho ko sa bahay na ito. Minsan, magpupunas. Minsan, maglilinis ng bakuran. Minsan naman, magdidilig ng halaman. Every other day, magdidilig ng halaman. Tapos, pag wala akong ginagawa, sa amo ko po,
Magkano po kaya yung ibenta?
May number naman po dyan. Tawagan niyo na lang.
Ah, okay.
Kung saan po yan.
Thank you.
Okay. Ito, tawagan niyo na po. Buy and sell po sila, guys. Nagpaparenta ng bahay. Tapos, bibenta ng kotse. Yun po ang, yun, ganun po kayaman yung amo ko. Pupunasan ko lang, guys, kasi puro alikabok na eh. Kapabayaan. Ganito lang, araw-araw gagawin ko. Tapos, ang maganda pa dyan, Ano, hawak ko, oras ko. Pag pagod na, relax. Sabi niya sa akin, hawak ko daw oras ko. Pag pagod na, dandahan. Ganun, ganun siya kabait, guys. Ganun sila kabait. Na nagiging amo ko ngayon. O, biruin mo, wala pa. 4:45, 3, alas 4:45 pa lang, pinapauwi na ako. Ganun sila, guys. Pagtrato ko, pagtrato nila sa akin. Shout out pala sa amo ko, si Sergio. Simpleng gawa, simpleng buhay. Buy and sell sila ng sasakyan, guys. Tapos maraming maraming bahay dito sa subdivision ng Tagaytay. So guys, Siya nga pala guys, eh, itong bahay na nilinisan ko, ano to siya eh, paupahan. Pwede monthly, pwede weekly, pwede daily. Ako na daw ang mag-aalaga ng bahay na to guys. Sana na. Highway back! Shout out sa mga kaibigan ko dyan. Ito na ako ngayon. Bagong buhay, bagong buhay. Bagong simula. Panibagong buhay guys. Medyo alikabok na guys eh, kaya pupunasan ko.
Sabi nga nila, pag may mawawala, may dumarating. Ganun nga ang buhay, guys. Ang buhay ay hindi laging nasa baba. Minsan naman, nasa ibabaw tayo. Kaya huwag na natin sayangin ang pagkakataon habang tayo'y nabubuhay dito sa mundong ibabaw. Pag pagod na, pahinga lang. Pero huwag kang susuko. Laban uli. Ganun lang naman talaga ang buhay. Shout out nga pala sa mga kabrad ko dyan. Bago ko makakalimutan guys, shout out nga pala sa babaeng mahal ko. Pero wala eh. Iniwan ako. Dahil ganito lang ako. Walang pangarap sa buhay, pero hindi niya alam. Sayang ang pagkakataong pangarap ko sa kanya na makapagtapos siya ng pag-aaral guys, pero sinayang niya ang pangarap ko para sa kanya. Gusto ko sana guys, eh, makapagtapos siya ng pag-aaral kahit papaano. Makakatulong siya sa mga magulang niya. Pero wala eh.
Ngayon, buntis na siya guys. Buntis na daw siya ngayon eh. Pero okay lang, sana kung saan ka man ngayon, sana maging masaya ka. Sana hindi mo pagsisihan sa huli. Sabi nga nila, nasa huli ang pagsisisi. Pero sana nga lang, hindi mo pagsisihan ang lahat. Sayang ang pangarap ko sa iyo eh. Pangarap ko lang sa iyo makapagtapos ng pag-aaral para matulungan mo magulang mo. Pero wala eh, sinayang mo ang pagmamahal ko sa iyo. Oo, inaamin ko, nagkulang ako. Nagkulang ako sa iyo sa mga material na bagay. Pero aba, sa pagmamahal, yan ang ipaglalaban ko. Pero hindi mo nakikita eh. Pero okay lang. At least alam ko. At alam mo kung sino. Alam mo naman, alam niyo guys, kung sino ang babaeng tinutukoy ko. Ah, shout out nga pala sa inyo lahat dyan, mga kabarkada ko sa Sorting Peter. Shout out guys. Okay. Hanggang dito na lang guys. Paalam. Hanggang sa muli guys.